Good morning! And maaga si ate gumising dahil first day of school. Nag-almusal na siya, guys. Ulam niya ay afritada. Pork afritada.
Yummy.
Excited ka? Kasi first day of school. Yan, kain po muna siya. Kasi ang pasok niya ay alas 7 ng umaga. Kaya,
Seven.
Kaya ako na kasi natutulog si ate. Maaga magigising si ate.
Bawal. Siyempre, bawal cellphone sa gabi. Para maaga mag-reset.
Much, much, much later.
Yan, so ngayon guys ay naka-ready na si Sofia. Ayan, yan po yung kanyang school uniform, suot-suot na niya, at saka yung kanyang bagong sapatos. Yan, meron na rin po siyang Kuromi na water bottle, at saka yung kanyang bagong bag. Yan. Sa ngayon, dahil wala pa po silang bagong ID, ayan, pinapasuot ko lang sa kanya yung kanyang lumang ID na may nakalagay na pangalan. Gawa nga ng yung kanilang mga teacher ngayon ay mga bago. Hindi pa po sila kilala guys. No, sa ID makita po yung pangalan nila. Pero magpapagawa din po ako ng name tag nila. Yan po ay excited nang pumasok yan sa unang araw ng kanilang pasok sa school. Yan. Yan, at ngayon po guys ay ihahatid ko na po si Sofia sa school. Yan, at medyo may ulan-ulan, ambon-ambon.
1 hour later.
Ayan, at ngayon po guys ay magluluto po tayo ng pritong isda. Ayan, ulam po yan mamayang hapon. Ayan. Ayan, nakamarinate po yan ng toyo. May suka, may paminta, at may panimpla na Magic Sarap. Ayan guys, at nakaluto na po tayo ng dalawa. Yan, at meron pa po tayo ditong nakasalang na dalawa ulit. Sabi ko kay Mister, eh, lagay niya ay tatlo, pero dalawa talaga ang nilagay niya. Ayan. Ang sarap ng pritong isda, ang bango.
Much, much, much later.
Ayan guys, at luto na po yung ating piniritong isda.
Oo, pero maliit siya. Puti. Oo, parang ganito lang siya kanina.
Yan, yummy yummy.
Siya yung kaibigan ko. Sa Elijah.
Masarap po ito kapag may kamatis, sausawan.
Kaibigan namin nila Ate. Kaya pala tuwing hapon wala siya. Ay, baka umaga pala.
Ayan, kainan na.
Eh.
Ayan po ang aming ulam. Pritong isda at meron din po tayo ditong Lucky Me na may egg. Ayan. Kain!
Kain.
Kain po. Kain tayo.
Maalam ko lang kung saan yung LI.
The next day.
Hello, good morning. Yan, ngayon guys ay Sabado. Alam na, mga nanay. Laba day. Yan, at ngayon po ay naglalaba ako guys. Yan, may mga nakasampay na ako. Inuna ko lang paglaba yung mga uniform at PE ng mga bata. Yan. At marami pa po ako ditong iwa-washing guys.
Ando ka nyo!
Ayan, at magsasampay po tayo guys. Habang nagwa-washing, binabanlawan ko na din yung mga iba kong na-washing. Tapos, na-dryer, tapos sabay sampay na. Para mabilis matapos.
Ayan, mga nanay. Tuwing Sabado ang araw ng paglalaba. Dami akong labahan guys. Tambak yung labahan ko.
5 hours later.
Ayan, patapos na tayo guys sa paglalaba. Kunti na lang po ito iwawashing ko. Madami na ako nasampay. Kaya pagka naglaba ako ay magsimula ako ng umaga. Maghapon na po yan. Tapos ang labahan, umaga hanggang maghapon.
Ha? Ayan guys, at nandito na tayo sa bayan, sa may palengke. Dito ako maghahanap kung meron po ako makita ditong mga headress. Headress ang tawag dun. Mga fruits. Dito kaya, kasi may mga headress din sila. Buhay lang din eh sila.
Di ba meron bang damit na ano, kailangan ni Sofia ba?
T-shirt kulay red.
T-shirt lang. Red.
Lang. Ano kaya? Dito na lang.
Meron dyan, di ba? Ganito lang nga tayo eh. Sa labasan. Yan, meron may laruan dyan, oh. Diba?
167, marami.
167, no.
Walang mas maliit na. Yung maliit konti. Ah,
Hindi, yan yung pinakamaliit niyan.
ito na yung pinakamaliit. Kasya kaya ito?
Dalawa lang maliit yung anak mo eh. Oh, dalawa sila, di 120. So, gusto niyo nabili namin ng dito, di ba?
Yan na lang. Tulungan mo lang ako pagawa.
Sa 167 may mga laruan doon.
Ayan guys, at ito yung aming binili.
Meron ka naman stick glue doon, ano?
Tapos, wala. Bibili na lang din kami ng mga prutas na yung mga plastic.
Ayun, oh, stick glue.
Ayan, ididikit na lang namin dito.
So,
Talagang DIY.
di ba meron kang pambaril ng lab? Doon na lang sa binibilihan mo.
Ayan.
Kaya wala kang malit na stick glue. Meron. Ah, pala, meron pala eh.
Ayan na lang.
Yung kasi meron kami pambaril kasi eh.
Ah. T-shirts, meron din kayo? Mga t-shirts? Ha? Ah, meron din.
10 pwede na yan. Dalawa.
Oo, dalawa lang.
Kunin mo na lang sa
10.
T-shirt. Red.
Thank you. 890.
Dito ako nakabili nakaraan eh.
Ano?
T-shirt.
Sapatos, ma'am. Sinelas.
Tayo na nga eh.
Pang nutrition month, ayan na naman. Yung binili ko rin dati, ganyan eh.
Ano?
Malaki.
Malaki.
Wala kang medyo small.
XL pa naman to.
Oo, medyo malaki.
Anong size yan? XL.
Siguro medium or large.
Kaliwa, may kaliwa ba doon? Saan? Sa maliit.
Malaki konti. Maliit konti niyan. Ano yan? Ano naman to? Oo nga, may ano.
Pero same na yan.
Uy, malaki yung isa. Meron po.
Same lang to.
Ah, pareho lang.
Same size lang to.
Thank you, te. Ang liliit. Ayan. Nakabili na kami nito, guys.
Pwede naman.
DIY Radio.
Ayan, guys, at nakabili na kami. Babalik po kami doon sa may likod ng palengke dahil nandun yung motor nakaparking. Ayan, at pauwi na kami, guys.
One. Ano ba yun?
Ayan guys, meron tayong delivery from Shopee. Unbox tayo mamaya. Kaya unboxing natin to guys. Ayan, ito kahapon pa ito dineliver. Nga lang medyo busy-busy kaya hindi ko na-unbox. Tapos ito naman ay ngayon. Ayan, bubuksan natin to.
Ito try natin.
Ayan guys, i-unbox na Adrian. Ano kaya laman yan? Balot na balot yan ah. Ano kaya yan? Ano yan, nak? Ay, ano na yan? Ano yan, nak? Sa ano? Sige. Huwag mong anuhin to. Ano to? Tandahan mo. Manual yan. Ayan, ano to guys? Mga, ano to, organizer. Condiments organizer. Ayan, patungan ng mga tuyo, suka, lahat ng klase sa pangkusina na pwede mong ilagay. Ayan. In-order ko to sa Shopee.
Ano ako magkaan?
O, baka magupit mo rin yung kasalaman yan sa loob.
So yun. Uy, cute ah. No.
Ganda niyan ate ah.
Sa akin na lang to.
Akin yan.
Alam to, alam din na ano ko na kung saan.
Oh, ang ganda ah. Tingin. Ayan guys. Wow, ang ganda. Murang-mura lang to sa Shopee. Ang ganda niya. Charan! Merong lagayan dito. Mukhang hindi kakasya dito yung 100 ah. Parang maiksi ah.
Isumbol dito.
Tapos, may mga lagayan ng mga card. Yan. Dito naman. Maganda siya. May lagayan ng mga coins. Yan dito. Ito, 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 ito. Yan. Thank you, Shopee. Ano, kuya? Eh, bubuuhin mo na yan, kuya.
Ano? Mamaya na.